Maynila, kasama ang mga kawani ng Office of the City Council Secretariat, ang siyang naatasan na manguna sa pagpupugay sa watawat ng Pilipinas. Magsisimula po ito sa pamamagitan ng pag-awit ng Lupang Hinirang na pangungunahan ni Mr. Romeo N. Francia sa sayaw ng Banda ng Maynila. Susunod ito ng panalangin na pangungunahan ni Councilor Honorable Attorney J.P. Dizon. Ang panunumpa ng katapatan sa watawat ng Pilipinas ay pangungunahan ni Councilor Joaquin Andre Domagoso. Ang awit ng Maynila ay muling pangungunahan ni Mr. Romeo N. Francia sa sayaw ng Banda ng Maynila. Ang panunumpa ng Bagong Pilipinas ay pangungunahan ni Councilor Honorable Timothy Oliver Sarcon na susundan ng sabayang pag-awit ng Bagong Pilipinas Hymn. Magbibigay naman ng maikling mensahe ang aming pinakamamahal na Vice Alkalde na si Vice Mayor Angela Lei Chi Atienza na siya rin magpapakilala sa ating punong lungsod. Magsisimula na po tayo.
Sa katahimikan ng ating puso, ating damhin ang presensya ng Panginoon. Tayo manalangin sa ngalan ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen. Diyos na makapangyarihan sa lahat, Hari at Bathala, Ikaw na lumikha ng sandaigdigan at sanlibutan. Kaming lahat ay nagpupuri at nagpapasalamat sa iyo para sa lahat ng biyayang kaloob mo nitong bagong umaga. Mula sa pagmulat ng aming mga mata, dama pa rin namin ang hangin pumapasok at lumalabas sa daluyan ng aming paghinga. Sa aming pagbangon ay dama namin ang kalakasan ng aming katawan. At sa kaliwanagan ng araw ay dama namin ang pag-asang pagkakatao kung kami ay makapagpatuloy sa pagtatahak sa landas ng buhay na sa amin ay iyong pinahiram.
Loobin mo nawa na makatugon kaming ganap sa paanyaya mong kami ay makapaglingkod sa aming kapwa, sa aming bayan, at sa lahat para sa kawayan mo. Gabayan mo kami sa lahat ng aming mga desisyon, plano at aksyon. Tulungan mo kami na ang bawat salitang amin ay maitatawid namin at mahatid ng katotoong kalakasan, kapanatagan at kapayapaan. Gamitin mo kami instrumento ng iyong awa, kapatawaran at pag-ibig. Ito ang aming samo at dalangin sa umagang ito. Sa lahat ng parangal, papuri at pasasalamat ay itataas namin sa iyo, Ama. Sa pamamagitan ng iyong bugtong anak na si Jesus, na nabubuhay at naghahari kasama mo ng Espiritu Santo, Diyos na magsawalang hanggan. Amen. Sa ngalan ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen.
Pakitaas ang kanang kamay. Panunumpa sa watawat ng Pilipinas. Ako'y Pilipino. Buong katapatan nanunumpa sa watawat ng Pilipinas at sa bansang kanyang sinasagisag na may dangal, katarungan at kalayaan, na kikilos ang sambayanang maka-Diyos, makatao, makalikasan, at makabansa.
Panata sa Bagong Pilipinas. Taas natin ulit ang ating mga kamay. Bilang Pilipino, buong pagmamalaki kong isasabuhay ang bagong Pilipinas. Buhay sa aking dugo ang lahing dakila, magiting at may dangal. Palaging dadalhin sa puso, isip at diwa ang aking pagmamahal sa kultura at bayang sinilangan. Kaisa ng bawat mamamayan, iaalay ko ang aking talino at kasanayan sa pagpapaunlad ng aking bayan. Taglay ang galing na naaayon sa mga pandaigdigang pamantayan. Magiging instrumento ako sa pagsulong ng kagalingan, karunungan at kapayapaan. Makikiisa at makikilahok ako sa mga adhikain ng pamahalaan dahil ang kaunlaran ay hindi lamang responsibilidad ng ilan. Isusulong at papangalagaan ko ang karangalan, kalayaan at interes ng aking bayang minamahal. Bilang Pilipino na may pagmamahal, pakialam at malasakit, Hindi makasarili kundi para sa mas nakakarami. Tatahakin ko ang landas tungo sa isang bagong Pilipinas.
Sa atin.
Sa
Ngayon naman po, malaking karangalan sa amin ipakilala ang susunod na magsasalita, ang Vice Alcalde ng Lungsod ng Maynila at ang Presiding Officer ng Sangguniang Lungsod, ating Vice Mayor, Angela Lane G. Atienza Martinez.
Magandang umaga po sa inyong lahat. Kamusta kayo? Maulan pero masaya kami na makasama kayo ngayong Lunes. 2 linggo na po kami ni Yorme na nakapasok dito at makikita naman natin na sa 2 linggo ito, nagawa po natin sa pangunguna ng ating alkalde ang mga bagay na medyo hindi inisip ng iba na kayang matapos ng 2 linggo. Ang problema ng basura, ang General Tax Amnesty, ang issue pagdating sa mga ospital at kanilang mga gamot at mga vitamina. Nagawa po yan dahil sa pamumuno ng ating magaling na alkalde na si Yorme Isko Moreno Domagoso. At dahil nakita nga po natin na bilis kilos ang opisina ng ating alkalde, ginawa po naman natin kasama ng City Council na gawing bilis kilos din ang mga aming ginagawa ng mga resolusyon at mga ordinansa na nakaangkla sa mga gustong mangyari ng ating alkalde. Tayo po ay nakaakma ng maraming mga ordinansa at resolusyon, ngunit para sa akin, personally, ang pinaka-importante na nagawa natin noong isang linggo ay bigyan ng rekognisyon ang ating mga kasama dito sa gobyerno na siyang tumulong para maging kamay ng bilis-kilos na programa ng ating alkalde. Ang ating mga social workers na nagbigay ng kanilang buhay, hindi natulog para lamang matulungan ang 250 na fire na nangyari dito sa ating lungsod simula noong isang Enero. At yan po ang maaasahan ninyo sa aming administrasyon, na pati po ang mga empleyado ang siyang makatutulong na maging kamay ng aming administrasyon. Makikita po namin kayo at bibigyan po namin kayo ng recognition.
At sa Vice Mayor's Office naman, sinabi ko sa mga empleyado sa ilalim po ng aking opisina na kailangan pagkatapos namin pukpukin at aprubahan ang lahat ng ordinansa at resolusyon, parehong araw, sabi ko, dapat mapirmahan ko. Kaya kung pag makita niyo sila, alam niyo na pati sila puyat na rin. Kaya sana palakpakan po natin sila. Marami po tayong magagawa magkasama kung lahat tayo magtutulungan at magsasakripisyo. Dahil alam ko marami sa inyo dito, mga empleyado ng City Hall, binigay niyo na po ang inyong buong buhay. At dahil dyan, kami po ay nagpapasalamat sa inyo. At maaasahan niyo na dito sa 3 taon na kami po ay uupo, mabibigyan po namin ng rekognisyon ang mga empleyado na nagbigay ng kanilang buhay at dugo para lamang maging kamay na makakatulong sa buhay ng mga Manileño. Hindi ko na po hahabaan ito dahil alam ko mainit ngayon. At alam ko gusto niyo na rin marinig ang mensahe ng ating pinakamamahal na alkalde. Kaya't palakpakan po natin ang ating napakagaling na alkalde na si Yorme Isko Moreno Domagoso.
Thank you, Vice Mayor Chi Atienza at 10 ng kanyang mga kasama at kasama rin nating halal ng bayan, mga konsehal ng Maynila na naririto at sa ating mga kapwa kawani sa national government na nakibahagi ng ating lingguhang flag ceremony, partikular na sa BJMP. Maraming salamat sa inyo. Huwag kayong mag-alala, pupunuin ko pa yung pasilidad ninyo. Maya-maya lang, meron na naman tayong nakalawit na mga kinilala ng national level, regional, citywide, and precinct level na mga suspect. So be ready. I hope magkasya sa inyo sa Oblo. Marami ako yohoyo eh. Oh, sana pagpapasensyahan nyo na kami. Eh, gusto namin ng kapulisyahan at ng inyong lingkod, yung taong bayan, panatag ang pamumuhay. We will not allow criminal activities as much as we can. But if they did, we'll make sure that you cannot escape the long arm of the law. And hayaan namin ang husgado. So this Dalawa tayo. Yeah. Para makita ka ng mga manonood ka na. Ha? O, sige. Maraming salamat sa inyo. Ha? Now, tama si Vice Mayor, I am very grateful to the City Council because there is a need, a lot, no, needed to be acted upon by the Sangguniang Panlungsod to rearrange, repurpose, and make it efficient whatever is remaining in our city coffers. As I have said, hindi tayo susuko. Mahirap, hindi siya madali, pero may awa ang Diyos sa tulong ng Sangguniang, sa pamumuno ni Vice Mayor Chi, yung lahat ng mapipiga ko sa PIMPO, ilalaan natin muna sa mga serbisyong kinakailangan ng tao, mano pa patungkol sa usapin ng kalusugan. Now, having said that, I am happy for our co-workers in the City Hall to tell you, may sweldo sa a-kinse, sigurado na. Ang sama ng kwento eh, no? May sweldo sa a-kinse. I mean, kailan naging balita at pwedeng maging balita na magkakasweldo? Eh talaga naman dapat na magkasweldo. Di ho ba? But just so you know, napakahirap po talaga. Napakahirap. But pumanatag na kayo. Kung may sweldo sa a-kinse, malamang may sweldo sa a-trenta. Nagtatapi tayo talaga. Nagsisinop talaga tayo. Maitawid lang natin ito. Makarecover tayo. But another thing for our employees, yung nakinig sa panawagan ko last flag ceremony, natanggap ko na yung mga sulat nyo. Sa lahat ng mga gustong ma-promote, ma-permanent, meron pa ako nakita ron, 30 years, hindi na po promote. Binasa ko po lahat ng sulat ninyo noong Sabado.
And Director Joe Quintos was ordered immediately after reading your letters, my co-workers, mga empleyado natin sa City Hall. At least, masasabi ko, if there is a glimpse of hope with regard to your request, oh, 80% of those who wrote me, approved na po yung sinulat nyo sa akin. So, halo-halo yun. Ma-permanent, ma-promote bago magretiro, 18 years hindi na po promote, 12 years na JO, gustong maging admin aide ba yun? One, at least, ang pangarap niya. Kasi nung tinitingnan ko yung PDS niya, mukhang hindi siya papasa sa ibang posisyon. So gusto ko lang ipabatid na mairegalo sa ating mga kapwa empleyado rito that kahit hindi niyo ako kilalang personal, kahit na hindi tayo magkita, huwag kayong mahihiya na humingi ng tulong sa alkalde ninyo. Kung yung ibang tao, tinutulungan natin, hindi ko rin naman kilala. Kayo pa kayang kasama kong naglilingkod sa taong bayan. Yung iba naman, baka hindi pa due, para fair yung reporting natin. Pero 80%, bahala na si Joe. And kung sino man kayo, nakikinig ka man ngayon, oh, pumanatag ka. Tatawag sa iyo si former councilor, now director of personnel, Joe Quintos. At least, maregalo man lamang namin sa iyo yung matagal mong serbisyo sa lungsod ng Maynila. And that goes to everyone. That goes to everyone. Pumanatag kayo. Pumanatag kayo. Basta ako, wala akong ibang request. Wala, wala talaga. Kundi magsinop kayo. Maglinis kayo ng kanya-kanya niyong lugar at maglingkod tayo ng tapat. If we can create extra step or extra mile to deliver services to our people, I'll be happy. Yun na lang ang kaligayahan ko ngayon. Yung magkaroon tayo ng pagkakataon na maibsan natin yung kinakaharap ng ating mga kababayan. Again, Many are called, but few are chosen. You are the chosen one. You were given a chance by God o ng ating Panginoon na magkaroon ng pagkakataon makapaglingkod. Hindi lahat nabibigyan ng ganyang pagkakataon. So huwag natin sayangin yung pagkakataon na yan. Let's do our best and let God do the rest. And all of us here, if we come together, all of us, little effort, pinagsama-sama natin, we come together, we can make Manila great again. Magandang umaga. Pagpalain nawa kayo ng Poong Maykapal. Gabayan nawa kayo ng Panginoon sa buong linggong paglilingkod sa ating mga kababayan sa lungsod at mga taong dumadapo dito sa Kapitolyo ng bansa. Maraming salamat. Manila! God first. Thank you.